Magandang umaga, mapagpalang araw sa inyong lahat mga kabangka. Narito tayo, i-update natin itong uh, bangkang ginagawa namin sa mga nakarang araw na hindi ko pag-update. Uh, pasensya na kayo, uh, busy at saka meron mga ibang uh, pinuntahan maliban lang dito sa ginagawa namin. Uh, bago ko nga pala umpisahan itong uh, pag-update ko sa bangkang ginagawa namin, ako muli ay nagpapasalamat, walang sawang pagsuporta ninyo sa aking munting channel, uh, saan man sulok ng mundo, yung mga uh, silent viewers ko, mga viewers, mga subscribers, yung mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe naman at paki-like, comments at saka paki-share uh, sa ating mga hindi pa nakapanood ng video ito. Ito mga kabangka, umpisahan natin.
Hindi na makapagbabae kasi may asawa na. Asawa na.
Ayan mga kabangka, dito sa kabuuan, dito kami sa dito dito ako ngayon nakapisto sa unahan. Uh, nakapag uh, kuan na sila, nakapag pure resin na sila dito sa ibaba. Yung uh, kulay dito sa baba pula at saka puti dito sa ating uh, itaas. Pero yung bandang gitna, mapapansin natin mayroong lastay o kaya tape. Yan ay gagawing ano dyan, liner na dilaw mga kabangka. Uh, ito ay kukuanan pa ito, papatungan pa ito ng mga dalawang uh, coating mga kabangka. Ikutin natin mga kabangka. Ayan. Ang tumira dito mga kabangka, tatlo sila Greg, si Junil, si Jeramil, sila ang nagtulong-tulong dito mga kabangka. Ayan. Ating uh, iikutin mga kabangka. Ayan. Kuan na, naikot na mga kabangka.
Ayan, hanggang dito na mga kabangka. Ayan ang ating ihi. Mga kabangka, yan ay bubunutin pa kasi uh, dudugtungan pa yan. Kasi hanggang dito ang ang ating uh, blade, yung pala natin dito banda, dito naman yung ating uh, timon mga kabangka. Ayan, pagpasok ng ating uh, karpintero, yan ang gagawin nila at saka yung natitira doon sa taas na pinagdaanan ng makina. Hali kayo at ating aakyatin. Atin munang titingnan dito sa baba ang forma ng uh, kamarote mga kabangka. Ay medyo yan, may, uh, may dilaw doon sa ating pinakatuktok na lagard at saka orange yung segunda. Ayan, akyat tayo. Ating hagdanan, cute lang, kaya ingat lang mga kabangka. Ito lahat ng mga budigang ito mga kabangka, kuha na yan, uh, na kuha na yan, malinis na lahat yan mga kabangka. Wala nang ibang gagawin diyan. Kung hindi puro hugas na lang, puro linis na lang ito dito mga kabangka. Wala nang ibang gagawin dito kasi ito puro naka pure resin na ito mga kabangka. Mula flooring, budiga, yan dito sa budiga oh. Nakuan na yan dyan. Nalinis na pati. Ayan. Dito tayo sa bandang unahan mga kabangka. Tingnan natin yung kabuuang forma. Maganda na mga kabangka. Ayan. Lapit tayo. Ayan mga kabangka ang forma. Ah, titingnan natin mga kabangka kasi nakapag uh, umpisa na sila sa kisame. Habang nag uh, ano nagtataka ang uh, iba, si iba naman nag uh, lalagay ng kisame. Yan mga kabangka ang kisame. Akyatin natin yan mga kabangka. Dito tayo sa loob.
Yan yung uh, tinabunan mo na yung makina kasi nag-grinder kami dito mga kabangka. Uh, mapupuno ng uh, dumi yung loob. Kaya tinabunan muna namin. Pero wala pang uh, takip yan. Kaya yan muna, temporary muna ang uh, plastic na itim. Dito, uh, pagkatapos mag-grinder, gagawan ko na ng uh, labi at saka takip yan sa budiga ng ano yan. Isdaan din yan. Ito sa krudo, yan sa tubig. Ang uh, pagpasok ng mga karpintero, mga kabangka, gagawin nila itong uh, dugtong na ito, yung dinaanan ng makina. Kasi uh, nung nagsampa ng makina dito mga kabangka, bumigay yung isang runner dito na dugtong nitong poste. Yan, bumigay kaya hindi ko naikabit, hindi ko maikabit ang karugtong dito dahil wala pa yung runner, karugtong ng runner. Yan din ang gagawin nila mga kabangka. Dito okay na ito mga kabangka. Akyat tayo mga kabangka. Dito na lang tayo dadaan. Aha. Yan muna ang mahirap lang dito mga kabangka kasi pag akyat wala pang hagdanan talaga. Ayan, tingnan natin. Aking munang ipupus muna mga kabangka. Ito yun mga kabangka, yung karugtong dito. Ayan, kaya lang wala pang runner dahil nga naputol, napunggal. Uh, yun ang gagawin ng karpintero pagkabalik nila. Ayan, narito na tayo sa taas mga kabangka. Ta- tingnan natin yung kabuuan. Uh, kumpleto tayo ng palo, harsya. Yan, mga nakapaglagay na ng uh, kuan, kahoy, may gitna na nga para hindi yan ay hindi maghiwa-hiwalay yung ating mga palo. Ayan, ang ating uh, kuan, gabay, railing, kumbaga sa ano, kumpleto na yan. Doon lang sa dulo. Kapag tap, pagka natapos na yun, saka na yun, babalikan yung dulo na yun. Tapos na ito, ang tumira dito si Junil. Okay na mga kabangka, maganda na siya. Ayan, pati rito, ganun din dito. Ayan, okay na rito mga kabangka. Ito naman, ang tumira naman dito si Greg. Tapos nung yung naga pure resin ng pintor, pinakapintura niya si Jeramil mga kabangka. Ito nga pala mga kabangka ay pinadudublihan ito ni boss sa akin kasi uh, Parang ano daw, uh, malambot kasi malu maluluwag ang distansya ng uh, bow at saka yung runner. Kaya dadagdagan natin yan kahit mga tatlo siguro mga kabangka. Pagka gumanda ang panahon mga kabangka, parang lumikas na yung ating uh, hindi inaasahan na bagyo mga kabangka. Dito tayo sa loob mga kabangka. Dito tayo, ayan mga materyales nila, kulay orange. Yan, may tubig na napundo mga kabangka kasi natabunan na yung aking binutas na daanan muna ng tubig. Natabunan na kasi nag-finishing na ng uh, kuan para hindi na mabalikan yun. May tubig kasi umulan. Ito ay kaputol ng kanilang kinisami mga kabangka. Dito tayo. Ayan mga kabangka, ito yung may kisame. Napakakinis ng kisame. Uh, ayan, kintab. Kinis mga kabangka. Kasi iyan hindi na riresinan, pure resin na yan. Iyan na talaga yan. Huhugasan na lang, pupunasan na lang ng uh, mga tripulante ng bangkang ito. Ayan. Pagkatapos nito mga kabangka, itong uh, kisaming ito, magano na dito, magsasalamin na mga kabangka. Yan ang abangan natin sa pagsalamin. Hindi hindi ako papasok para makapag uh, video lang sa paglagay ng salamin mga kabangka. Ito yung ginawa nila boss na kuan holder ng chin block para maibaba nila nung nakaraan yung uh, makina. Ayan mga kabangka. Ayan mga kabangka, hanggang dito na lang muna yung ating uh, pag-update sa bangkang ginagawa namin. Uh, bago ko tapusin ang ating uh, munting video, uh, ako muli ay nagpapasalamat sa inyong lahat. Isa-shoutout ko yung aking mga kaibigan. Sila uh, Jefferson Malabatuan, sila Jenny Ariglo, uh, Raps T V, sila Artventure T V, si Dongyang Kabady. Uh, shoutout sa inyong lahat, si uh, Giovanni Works ng Jinsan. Ang ating uh, mga ibang mga subscriber, sila Cedric Cuerdo, Agidoy ng Catbalogan, sila Danilo Aligo ng ating uh, ating kaibigan doon sa Daram, Eastern Samar, uh, Western Samar. Ayan, yung mga hindi ko nabanggit mga kabangka, uh, kasama na kayo doon sa pag-shoutout. Maraming salamat at sa muli mga kabangka. God bless you all mga kabangka.